Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang walong kakaibang pangyayaring nakuhanan ng C C T V at dashcam tulad ng mga ito.
Pero bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng bidyong ito. Maraming maraming salamat. Kapatid, marami ang mga pangyayari sa mundo na hindi nakikita ng mga mata. Pero ito ay nahuhuli cam ng mga C C T V at mga dashcam. Tulad na lang ng mga banggaan sa kalsada, aksidente sa kalsada at marami pang iba.
Pero kung sasabihin ko sa iyo kapatid na may mga pangyayaring hindi inaasahan tulad ng mga ito, maniniwala ka ba?
Number eight. Driving. Sa bidyong ito kapatid, abala ang dalawang magkaibigan na nasa loob ng sasakyan at binabaybay nila ang madilim na daan. Ayon sa mga nalaman ko, sila ay umalis sa kanilang tahanan ng madaling araw. At yun nga, dumaan sila sa kalsadang ito ng gabing-gabi at halos wala ng mga kasabayang ibang tao o mga sasakyan. Habang binabaybay nila ang highway, alam mo bang may nakita silang kakaibang nilalang? Hindi ko sure kung tao nga ba ito o hindi. Dahil sabi nila, walang kabahayan sa lugar na iyon at wala ring mga taong makikita. Pero ang nakakagulat lang dahil may isang tao o kung anuman ang naglalakad ng gabing iyon. At ito kapatid, panoorin natin. Number seven. Teleport. Dito naman kapatid, makikita ang isang sasakyan na tila nakahinto sa isang stoplight. Makikita na dahan-dahan lamang itong magpatakbo. Pero sa mga sumunod na minuto ay may pangyayaring hindi inaasahan dahil alam mo bang nabangga niya ang isang sasakyan na hindi alam kung saan nanggaling dahil ito ay biglang sumulpot na lamang. Panoorin natin ang buong video.
Makikita na hindi nahagip ng dashcam ang sasakyan na ito o hindi nahagip ng dashcam na paparating na ang sasakyan na ito. At kahit mismo ang mga taong naroon sa pinangyarihan ng insidenteng ito ay nagulat din. Hindi nila alam kung paano ito nangyari. Ikaw kapatid, ano sa tingin mo ang pangyayaring ito? May teleport bang nangyari o wala?
Number six. Cheating. Dito naman kapatid, makikita ang isang babae na may hawak na telepono kung saan nung makaalis ang kanyang kasintahan para pumunta ng trabaho, ay alam mo bang may pinapunta itong lalaki sa kanilang apartment. Sa una ay makikita na ito ay nakatapis lamang at may kausap sa telepono na parang kinikilig pa. At yun nga, makalipas lamang ang ilang sandali, alam mo bang may isang lalaking dumating sa apartment nito. Pero sa kasamaang palad, siya ay nahuli ng kasintahan niya. Panoorin natin ang video.
Number five. The White Car. Ang videong ito ay sadyang nakakatakot talaga dahil isipin mo, sa loob ng sasakyan mo ay may kasama ka na palang iba. Hindi ito tao o yung mga kaibigan mo lang dahil ito ay ang kakaibang nilalang. Makikita na binabaybay ng lalaking ito ang masikip na kalsada hanggang makarating siya sa may crossing at doon siya huminto ng bahagya. At yun nga kapatid, noong mga oras na yon ay may dumaan na puting sasakyan at makikita ang sasakyan na ito na may sakay na kakaibang nilalang at nakaupo ito sa likod ng driver. At ito kapatid, panoorin mo. Ikaw na lamang ang humusga kung totoo ba ito o hindi. Number four. Cop. Sa video namang ito kapatid, makikita ang isang pulis na nagmamaneho ng kanyang sasakyan. At oo, siya ay nagrurubing o yung nag-iikot-ikot para masecure ang paligid. Pero alam mo ba na habang siya ay nasa kalagitnaan ng dilim, meron siyang kakaibang nasaksihan. Nakita niya ang isang babae na nakatayo sa isang apoy at para bang may kakaiba dito.
Pilit niya itong kinakausap, pilit niyang pinapagalaw, pero ang babae ay hindi sumasagot at nakatayo lamang sa gilid. Lumipas ang ilang segundo, bigla niya na lang inilayad ang dalawa niyang kamay at makikita din na sa may bandang mukha nito o bibig ay may umaapoy. Panoorin natin ang bidyong ito. At kayo na lamang ang humusga kung totoo ba ito o hindi. Number three. Zombie. Kuha ang bidyong ito ng isang dashcam. Monday o Lunes ng umaga nang magdesisyon ang lalaking ito pumunta sa kanyang kaibigan. Habang binabaybay niya ang isang highway, siya ay naipit sa traffic. Kaya naman nagdesisyon siyang sumorkat na lang sa ibang daanan o sa ibang lugar. At yun nga, dito niya nakita ang isang nilalang na sa tingin niya ito ay isang zombie. Makikita at mapapansin na kakaiba ang lakad nito at parang pasuray-suray. Mapapansin din na para ba itong lasing. Marami ang mga nagsasabi na baka ito ay lango lamang sa alak o lango sa droga. Pero kapatid, ikaw na lamang ang humusga kung ano nga ba ang nangyari sa taong ito. So kapatid, panoorin natin ang video. Number two. The Truck. Dito naman kapatid, sinubukan ng mga taong itong nakawan ang isang truck sa kalagitnaan ng gabi. Biyernes ng gabi nang dumaan ang lalaking ito sa isang kalsadang madilim. Noong una ay okay naman ang lahat, walang traffic, walang aberya sa kalsada. Ngunit nang siya ay makalayo-layo, bigla na lamang nagsulputan ang mga taong ito. Akala niya noong una ay inaalis lamang ang harang sa daan dahil meron ditong dalawang puno na natumba. Ngunit hindi pala, sinadya pala itong ilagay para sa masama nilang balak. O kapatid, ang truck na ito ay balak nilang nakawan. Ngunit nagmatigas ang driver at bumusina ng napakalakas at sinagasaan na lamang ang puno upang makaalis sa lugar na iyon. Dahil hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa kanya kung sakaling iniwan niya ang truck dito. Pwede siyang bugbugin o di kaya bawian ng buhay.
Number one. Patrolling Cop. Sa video namang ito kapatid, nagulat ang isang pulis na nagpapatrol dahil sa may nakita siyang kakaiba sa gitna ng kalsada. Noong una ay hindi niya alam kung ano ang bagay na ito dahil sa madilim at gabi nung nangyari ang insidenteng iyon. Nang papalapit na sa kanya ito, nagulat siya dahil alam mo bang isa pala itong batang tumatakbo sa gitna ng highway. Ayon dito na ito daw ay naiwan ng kanyang ina noong gabing iyon. Marami ang mga taong nagalit, marami ang mga taong nalungkot dahil isipin mo kung hindi ito nakita ay malamang sa malamang may mangyayaring masama sa batang ito. So kapatid, nakita mo na ang walong kakaibang pangyayaring nakuhanan ng dashcam. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat sa lahat.